Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. And for today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa bukid at ipapakita namin sa inyo kung paano magtanim ng talbos ng kamote. At tara, samahan niyo muna kami.
A few minutes later.
Ngayon pupunta kami sa bukid. Kasama ko asawa ko. Ayan, si Sotero. Ayan. Ito may dala-dala kaming grass cutter. At ang itatanim namin ito, nasa sako yung talbos ng kamote. Ayan. Yan, dadalhin niya, pasanin niya. Ayan. Hmm, mabigat yarn. Tara, punta kami. Dito yung daan. Ito yung Paya. Barangay Paya. Tatawid tayo dito. Ayan. At dito yung daan papuntang bukid. Ayan, dandan lang tayo. At tatawid dito tayo ng sapa. Ayan. Tayo dadaan. Aray. Aray. Ayan.
A few minutes later.
Ayan, dito na tayo sa bukid. Pero dito puno ng santol, oh. Oh, daming bunga yan. Isang araw, napakaraming bunga yan. Ayan, paunti-unti na lang kasi kinukuha din ng mga bata. Yan. Matamis tong santol na to pag nahihinog. Ayun, at mayroon dito. Yan, gawa mo. Ay, wow. May, sa, may ano dito, may, yan, bayabas. Daming bayabas dito.
Wow.
Wow. Hmm, daming bunga ng bayabas. Ay, hinog na.
Malam malambot na ito.
Oh, nahihinog dito sa puno.
Ayan.
Ayan, <laughs> kinukuha niya. Ayan. Yung isa, wow.
Ay, plastic.
Lagyan natin dito sa supot. Yan, yan, hinog na yan.
Ah, bulok na nga eh.
Bulok na.
Sobra na.
Ang daming bunga. Oh, ayan.
Marami dito mga puno ng bayabas. Ang dahon nito herbal eh. Ayan. Maraming benefits ang dahon nito pag inilalaga sa uh, yun, laga sa mainit sa tubig.
Nung masugatan niya ako eh. Nung masugatan ako dahil nag, nagtabas ako ng damo na dali ng bulo.
Mm. Ayan, may sugat siya dito.
Yung ginawa ko, ginuyangoy ako yung ano, yung talbos niya.
Oo.
Yan ang tinapal ko, hindi hindi na siya dumugo.
Ayan, yung dahon ng ano. Ilagay sa plastic.
Ando na si ano, Kasapi.
Nandun si Kasapi, nag, ano na, nagpapapawis.
Si Kasapi T V nag-ano na siya, nagbubungkal na ng lupa ng ano.
Ng lupa para ano.
Tataniman namin ng kamote.
Ayan. Dami dito mga ano. Ayan pa, ano pa yung bayabas. Ayan. Matamis yan, yung puno ng, yung bunga ng santol. Isang araw napakarami yan. Pag may nadaan mga bata, kinukuha nila dyan. Ayan. Ayun, si Kasapi Junior. Buhat ng grass cutter at saka yung mga talbos ng kamote. Tatanim namin mamaya. Ayun. Shout out sa inyo. Salamat sa panonood. Tuloy-tuloy lang sa pagbablogs. Ayun, nauna na si Kasapi. Bukas pasukan na nila. Mabibisi sa pasok araw-araw sa school. Ayun, yun sila. Wala na dito karabaw. Dati madami dito mga karabaw, ngayon wala na. Ayun. May kubo-kubo dun, no? Cute ng kubo niya. Wow, may flat ka na dyan. Kasapi, ang ganda.
Ito yung ano, tinaniman na namin dati.
Hmm. Tataniman yan dito. Wow, ang ganda ng flat. Oh. Ayan, oh, sipag. Ayan. Ayun, meron na siya dito tinanim na talbos.
Mahal.
Ayan, talbos ng kamote. May mga tanim na yan.
Mahal na kasi bigas. Balang araw baka hindi ka na makabili. Kaya inunahan namin, tanim na kami.
Hmm. <laughs> Kailangan talaga magtanim dito.
<laughs> Para para balang araw, kahit mahal ng bigas, umabot pa ng isang daan ng kilo, may makakain na kami.
Mahal ang bigas. <laughs> Hmm. Ilang buwan to? Ilang buwan to pag na ano?
At tatlong buwan lang yan.
Ah, tatlong buwan lang.
Mm.
Wow. Ganda. Hmm. Hanggang dun, tinaniman na yung ano. Ayan.
What's up? <laughs> What's up? Shout out!
Nauna na, kanina pa siya, alas dose.
Ayan si Kasapi, alas dose. Katapos lang niya kumain, pumunta dito sa bukid. Pawis.
Oh, siya lang ko siya, dito na nga siya.
Ayan.
Oh, yan ang naano na niya, oh, isang ano na, oh,
Maganda yan. Oh, yung mga ano na yun, yung mga tanim doon, mga ano yan, mga, ano, ano ba yun? Mga, hindi yan yung mga, tin, ano mong mga kahoy, ano yan, yung malunggay.
saging yan. Ah, totoo itong nakamalunggay yan to.
Malunggay yan, oh. Yun, oh.
Lapit, ano mo, lapit mo kasi ito.
Ito, malunggay yan, napakarami.
Ayan, oh.
Pag, ma, pag madahon yan, kakain.
Shout out.
Yan.
Kanina pa tayo, pawisan.
<laughs> Yung ginawa-gawa niya, tingnan mo.
Anong ginagawa sa bukid?
Ay, ang ganda. Ang ganda tingnan.
Exercise.
Hanggang dulo yun, hanggang dito. Napakalawak yan. Shout out sa may-ari. Salamat.
Shout out.
<laughs> Ayan. Ayan. Dati talaga, ano to, parang gubat, guba ba, gubat na napaka, ang tataas ng mga dahon.
Ito, may ano na, oh.
Ayan.
Bali, lahat to malunggay ito. Naka, ano, yung nakahilira.
Hmm.
Ito, may ano na, may dahon na.
Oh, ayan. Ayun, may dahon na dito. Puro to malunggay.
Oo.
Wala to malunggay, oh.
Nakamalunggay.
Ayan, oh. Oh, may ano na dahon na siya. Oh. Yung mga ano na siya. Hanggang doon yun. Yun, oh. Yan. Puno nga puno ng malunggay. Kahoy na malunggay, tinanim niya dito. Marami yan. Ilang piraso yung tinanim mo? Di lang ma singkwenta na puno, ano?
Ewan ko lang. Sa, na, na, ano na, lahat na may dahon.
Marami yan, oh. Kaya gustong-gusto ko talaga. Sabi ko magtanim siya ng malunggay dahil kahit araw-araw, yan lang ang gulay.
Laki na, oh. Oh.
Sapat na. Ayan.
Yan, oh.
Ito, may ano na siya, may dahon na. Oh, ito.
Dahon na talaga siya. Ayan, yan.
Ayan, oh.
Ito, ito na una ko tinanim eh. Ito, ito meron na rin.
May dahon na siya. Hmm? Ito may mga dahon-dahon na rin.
Meron na rin. Ito, meron na rin, oh.
Ayan. Ang saya.
Sunod-sunod na siya, eh. Ito, ito, meron na rin.
Nakakatuwa talaga pag may ano. Ayan. May dahon na siya, oh, no?
Talagang, oh,
May dahon.
ulam na yan.
Mga dahon.
Lahat na. Kasi ito na, ito, pangalawa ko nagtatanim.
Cute ng kubo niya, oh.
Kahit paano meron na rin, oh.
May tubig yan dyan. Bayad yan sa, ano, sa barangay.
Meron pa rin.
Ayan. Yun, oh, si Kasapi. Mainit eh. Hmm. Hmm. Ayun, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ilang flat yan ginawa mo? Kasapi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na plato ang gawa mo. Maganda yan. Tapos lalagyan niya ng bakod dyan. Tapos may mga aso kami dito. I, uh, ano namin dito. Mga aso dito para bantay ba? <laughs> Ang dami talagang bayabas dito. Hmm.
Hmm, may bayabas. Cute ng kubo mo ah. <laughs> Ano na yung ano, kawawa naman <laughs> yung atip niya ay plastic. <laughs> Ayun. Pang ano lang yan, silungan. Pag halimbawa na ulan, diretso ka sa kubo. Hmm. Ayan, si Kasape.
Balik.
Papawis na siya, oh. Humihingal na. <laughs> Ayan. May bago siyang pala. Pala. Pala ng lupa. Pinapala niya yung lupa. Ayun. Mabubungkal niya. Tataniman siya ng kamuting kahoy. Mamaya ipapakita namin sa inyo kung paano magtanim ng kamuting kahoy. Pag mag-ani yan, three months lang, aani na yung kamuti. Yung ano namin, yung kamuting kahoy, doon, mga October pa yan, doon, doon sa taas. Kaya mag-uumpisa na kami magtanim ng talbos ng kamuti. Ayan, paalang siya. Hmm.
Bili ako ng guantes.
Hmm, may ganti siya.
Kasi masakit. Baka madali yung sugat ko. Sariwa pa kasi.
Hmm, may sugat siya, oh.
Baka madali ng ano.
Kaya ano, bili siya ng gloves, guantes.
Sakit eh.
Gloves.
Gloves. Ano. Pinsa sa ano.
Kaya may dala, may ano siya, bulo.
Ah, medyo lumambot din.
Ayan.
Kasi umulan kanina, kailang ano lang.
Oo.
Mild lang ulan.
Ayan. Talbos. Talbos ng kamote.
Ang ano dito, ang ginagawa, titingnan mo lang naman yung dulo kung saan yung ano.
Ayan.
Kaya, ang ano namin dito, ganyan, ginaganyan lang namin. Parang ginigilid lang yung ano, yung tapos yan, tabunan lang. Tapos kabila, kabila naman, ganoon din. Yan, ganoon lang ang pagtanim namin dito. So, ganyan oh. Tapos uli dito uli sa tabi. Yan. Ayan, tapos tabunan mo lang. Kasi pag pag dumating na tumubo na siya, itong lupa na dito, pwede itatabi, itatabon mo ulit dyan para matabunan siya. Ayan, ganyan. Tinanggalan ko rito ng ano, mga dahon doon kasi abala rin, makakarami lang doon sa sako. Maganda rin, sungkal-sungkalin mo rin para lumambot siya. Kasi minsan, ilang araw kasing ano dito, tuyo. Kaya yung lupa tumigas.
Oo. Ganyan pag ano, tanim.
Wala naman magugutom na Pilipino kung lahat magtatanim eh. Huwag na natin asa lagi sa gobyerno. Ang gobyerno kasi hindi lang naman tayo iniintindi. Marami rin kasi naghihirap. Tulungan natin sarili natin din para hindi tayo magutom.
Oh. Tama ba yan?
Yan.
Ano yan? Oh, ayun pa siya, oh. Binubungkal niya. Butit bago yung pala. Matalim. Ayun siya. Oh. <laughs> Kanina pa siya dito na pasok na siya bukas. Yan, pagtanim. Sa dulo, ano? Ganyan lang siya. Madali lang.
Dali lang tingnan. Pero pag dito ka na sa actual, parang ano rin.
Sana umulan mamayang gabi para madiligan yung tanim mo.
Oo, kasi kailangan talagang ulan.
Mm.
Kami mga farmer, kailangan namin talagang ulan, tulong ng ulan.
Mm.
Kalikasan kasi. Para di na rin mahirapan magdilig. Lalo na kung wala kang source ng tubig.
Mm. Yan. Yan, sa dulo yung, yung talbos. Pagtanim ganyan, tinutusok. Yan. Yan. Ano yan, salamin. Bubog, oh. Ano ilalagay yan? Yan. Yan siya. Hmm, doon, tataniman pa niya doon. Hmm, wala pa dito tanim. Tanghali. <laughs> Napagod na si Kasapi.
Yan, umuwi ako sa bahay, kumuha ng tubig. Ayan, may yelo.
May dalawa siyang supot na ano. Ayan, may yelo. Dalawang supot siyang tinapay.
Bigla akong tinapay.
Damit mo, <laughs> maraming mantsa. Sa saging yan pag nag, uh, ano siya.
Pahinga muna. Kasi ginagawa kasi namin, wala kaming gamit na araro, ano, basta manpower ginagamit namin.
Ayan siya. <laughs> Hmm.
Parang ara, nararo na rin para minus gastos.
<laughs>
<laughs> Wala na kaming pera pang araro eh. Mahal kasi dito magpa-araro, nasa sampung libo.
Ang tao dun.
Isang, ang tawag nilang Eight, eighty, ano, ka metros yata yun. Ay, maganda yung ganyan. Dahan-dahan lang kasi parang ano lang, alalay lang.
Yan. Dahan lang, di naman mamadali. Lalay lang, yan.
At least pag naitanim mo na yan, bilang na yan sa araw, ganun kay ano man lang yan, tatlong buwan.
Pero maganda siya tingnan, ah. Bungkal niya. Ay, may tao, may dumadaan na tao.
Maganda pa nga.
One hour later.
Yan, tuloy-tuloy pa ang pagbumungkal niya ng lupa. Ayan. Tapos niya magmerienda. Yan, dito siya. Ayan. Mahaba na din ang binungkal niya. Ayan. Ang ganda tingnan. Ayan, doon na. Marami na siyang binungkal. Ayan. Nagtanim na ng talbos ng kamote. Yung iba hindi pa nataniman ito. Bago pa lang. Ayan. Ganda. Palalim.
Shout out!
Pawis na siya, oh. Nagkaktak na ang pawis. Asan si Papa mo? Doon yata si Sotero. Doon sa taas. Hindi ko makita. Pagod eh. Nakapagod ang ganito ha. Mano-mano. Pala niyang pala siya. Yung papa mo di pa natapos magtanim eh. Meron pa nasa sako. Buti hindi masyado mainit. Makulimlim siya. Mahangin. Ayan, hanggang doon pa yan doon. Lalagyan nila. Bubungkalin pa yung lupa. <laughs> Takip pa ng mukha. <laughs> Ba't ka't nagtatakip ng mukha?
Sana umulan mamayang gabi at para madiligan yung mga itinanim na mga kamuting kahoy. Siguro banda doon lalagyan nila ng ano, tataniman nila ng mga gulay. Bungkalin muna yung mga yan, gagawa sila ng plat. Tawaging plat. May saging dun oh, sa dulo. Para may mga bunga ng saging. Pero mga isang buwan pa makakapag-harvest kasi nung isang araw, lagi nag-harvest. Ngayon mga isang buwan pa. Ayan. Yan doon yung mayroon doon kamuting kahoy. Kamuting kahoy. At ayun, meron naman siya dito mga tanim na kamuting kahoy. Mga October pa to harvest. Doon hanggang sa taas yun. Ayan. Ayan siya bago dito mga tanim. Nandun pa yun. Yan dito. Doon, doon hanggang sa taas. May saging dito. May saging. Hanggang doon yung ano, kamuting kahoy niya. Hanggang doon yun. Dito. Yun, hanggang doon. May saging na naman. Ayan. Dami naman saging. Pero mga ano pa to, isang buwan pa ma-harvest. Medyo maliit pa. Sila.
A few minutes later.
Yan, huminto na naman siya, nagpahinga kasi, yan. Huminto muna siya, nagpahinga muna siya dito, umupo. Yung palay nilagay niya dyan, ayan siya. Oh, may bayabas dito na naman, ang lalaki eh. Alam mo, sa itong bayabas na to, ang kinakain ko lang yung ano, yung, yung balat, pero yung ano, buto, hindi ko talaga to kinakain. Yan. Yung buto hindi ko kinakain. Masarap siya. Matamis, maasim na matamis. Wala, di mo hinugasan. <laughs> Hinog na, oh, yun, oh. Pero kasi galing naman sa puno yan. Ayan. Lagay sa plastic kasi yung anak kong bunso, mahilig to sa bayabas. Nasawsaw niya ng asin. Hugasan naman to, huhugasan. Wag mo na kainin, hugasan muna. Kasi nilapag dyan. Hmm. Meron pang isang supot na tinapay, hindi naubos. Marami ditong ano, kahit wala kang ano, pambiling merienda, pwede ka kumain ng bayabas, pwede ka kumain ng buko. Kahit wala kang pambili ng soft drinks, pwede ka pumunta ng bukid, uminom ka ng buko. Buko juice. <laughs> Buko. <laughs> Totoo yan, natawa ka dyan. <laughs> Totoo yan. Totoo yung sinasabi ko. Pag wala kang pambili ng tinapay doon sa tindahan, pumunta ka lang bu- punta dito ka sa bukid, maghanap ka ng mga bayabas. Yan, daming bayabas <laughs> dito. At saka kumuha ka ng niyog, dalawa, buko. Saan ka pa? Pag may saging naman na hinog, hmm, pwede ka magsaing ng saging. Oh. Hmm. Ganyan yung mga damo. Nagawa lang siya ng kahoy pang, ano yan, pangalan yan, pang <laughs> kalaykay, ano yan.
Kalaykay.
<laughs> Gumawa siya, o, tingnan mo. Marami talaga siyang ano, <laughs> alam. Nagawa siya ng kahoy para mabunggal, maano dito, makahig ba. <laughs> Yan siya, pagod na, pawis na, matutuyuan ka ng pawis. Tapos may pamunas dapat.
Ayan. Ayun, si ate. Shout out ate. Nagtambay siya, kumuha siya ng mga talbos ng kamuting kahoy dun sa taas. Dun. Ayun. Ayan siya, si Kasapi. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy pa rin ang pagbubungkal niya. Ayan. Uuna muna akong umuwi dahil magpapa-edit pa ako sa vlogs ko ng aking anak. I-edit pa. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa inyo.
Goodbye! <laughs>
Salamat sa panonood. Thank you. See you in my next vlog. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan sila. Sipag-sipag yarn. Yun, tinur ko kayo sa mga kamuting kahoy.
Bula. Pa.
Hangin dito, maano na yung buhok natin. <laughs> Mahangin din yung buhok natin. Ayan siya, oh, tuloy-tuloy pa rin ang pagbubungkal niya. Yun, doon si Sotero. Doon. Ayan. At hanggang dito na lang. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlogs. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood. Please like and subscribe na lang po sa inyo. Paki-subscribe na lang yung aking Misis Ka-sape. Ayan. Ayan, hangin dito. Ayan. Maraming maraming salamat. See you in my next vlog. Thank you.